Isang alipin na may kakaibang tungkulin. Ito ay ang makipag-ugnayan o magbigay ng lahi sa mga babaeng alipin. Sa madaling salita ay magpadami ng lahi. Sino nga ba si PataSeca? Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Roque Jose Florencio o mas kilala sa tawag na PataSeca, siya ay sinilang sa Sorocaba, San Paulo, Brazil. Siya ay hinuli at ginawang alipin ng isang landowner na si Joaquin Jose de Oliveira. Siya ay sapilitang pinagtatrabaho, pero may isang bagay na pinapagawa sa kanya. Ito ay ang maging breeding slave. Dahil sa kanyang taas sa seven feet, lakas ng katawan, talino at kakaibang karisma. Si PataSeca ay ilang beses na rin nagtangkang tumakas at aktibo siya sa pagtulong sa iba pang alipin sa mga kilombo, mga komunidad na nabuo ng mga nakatakas na alipin. Si PataSeca ay nabili at naging pag-aari ng isang magsasaka sa San Carlos noong unang kalahati ng ikalabing siyam na siglo. Dahil sa katangian nito ni PataSeca na may taas na seven feet, lakas at laki ng katawan, talino at karisma, siya ay pinili para maging breeder. Ang tanging layunin niya bilang breeder ay ang makipag-ugnayan o makipagtalik sa mga babaeng alipin upang makabuo ng isang manggagawa na may kanais-nais na mga genetic na katangian tulad ng kanyang taglay. Ang taong nagmamay-ari sa kanya ay mahigpit na binabantayan ng kanyang kalusugan. Siya'y binibigyan ng sapat na pagkain at siya'y tinuturing na mahalagang kasangkapan sa pag-aanak. Ang eksaktong bilang ng mga babaeng kanyang nakaugnayan ay hindi na mabilang dahil sa dami. Pero ganun pa man, tinatayang siya ay nagkaroon ng two hundred forty-nine na anak at ang mga ito ay minana ang pagiging alipin ni PataSeca. Ang ilan ay pinagbili para tubuan at ang mga iba ay pinilit na magtrabaho sa plantasyon ng kanilang may-ari. Dahil sa kanyang malaking pakinabang sa kanyang amo, siya ay binigyan ng special treatment. Binigyan siya ng espesyal na pribilehiyo at nang alisin ang pang-aalipin sa Brazil noong eighteen eighty-eight, binigyan pa siya ng kanyang amo ng kapirasong lupa bilang tanda ng kanyang mga nagawa. Nagkaroon ng iniibig si PataSeca, ito ay sa Palmira. Naging asawa niya ito at nagkaroon sila ng siyam na anak. Namatay si PataSeca noong nineteen fifty-eight sa edad na one hundred thirty.